Good evening, everyone. Char. <laughs> Andito ako sa bahay ng friend ko. At siya ay nagluluto ng hotdog. At saka, ano yung friendship? Mag painitin lang pala niya yung ano guys, chicken feet. Tapos may adobo siyang chicken. Tapos may fruits. May vegetables pala. At saka ampalaya! My favorite. Ampalaya with egg. Hindi siya galit sa mantika. O, diba? At kung nakikita niyo guys, may mga itlog-itlog sa gilid-gilid. <laughs>
Good luck.
Pampaano daw to?
Swerte.
Pampaswerte sa kusina.
Feng shui.
Kasi yung amo niya guys, mahilig sa feng shui. Kailangan daw maglagay ng mga ganito. Oh.
Ano sa fire?
Huh?
Protection sa fire. Itlog.
Protection daw yan sa fire guys. Kaya pag magkaroon ng sunog, ayan, ito yung papatay.
Itlog. Itlog ang sasangga
Itlog sasangga sa <laughs> yan ang yan ang sasangga guys pag ano, pag kamay sunog din eh.
sa fire.
Ayan na. Ayan na ang hotdog. Sunog na siya.
Cheese. Cheese dog.
Cheese, cheese hotdog. Cheese, cheese, cheese dog.
Cheese dog.
Ano ba? Ano ba talaga?
Cheese dog nga.
Cheese dog. O, diba? Parang nasa ano lang, nasa Pinas lang kami. May hotdog kami. Charot. <laughs> May itlog din kami. <laughs>
Samahan niyo ng tilapia.
At saka wala kami tilapia. Sarap sana pag may tilapia eh. Yung tilapia daw niya guys.
Yung
<laughs> Loko-loko yun. Kain ni sir.
pagkain mo to.
Ay, pagkain ko ba? O, yan.
Ano ka ba?
Ay!
Nauna na nga yung pagkain ng bisita.
O, talagang inuna daw niya yung pagkain ko guys kaysa pagkain ng sir niya. Ang sarap.
Ma'am,
Ayan guys. Tapos lagyan ng egglog. Asin. Grabe ka mag-apoy, ang lakas.
ganun talaga siya, hindi mapait.
Nakakasunog ng ano.
Gusto mo ba mapait ang pagkain mo? Dalawang itlog, tatlong itlog.
Dalawa lang, konti lang yung ano mo. Egg.
Parang hindi mapait.
Para hindi daw mapait, huwag daw halo-haloin. Nahalo-halo mo eh.
<laughs> Kwek, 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 kwek. Oh, tapos ilunod na yung itlog.
Okay.
Egglog. Tapos ilunod na lang egglog.
Kailan uwi sila ate?
Hindi ko alam, sa twenty-two yata, nandito na sila.
Ngayong twenty-two? E di sa Sunday meron ka na.
Ewan ko, baka. Pero tinamad pa akong pumunta roon. Kasi nga, wala yung ano, si, si lalaki kasi, maagang nagigising.
Wala kasi pagkain. Ay.
Walang pagpapakain kay Roma.
Ah.
Kasi nagbabiking si Sir, alas diyes na kung mababalik.
Hmm?
Kawawa si Roma.
Active kasi mister mo.
Hindi yan pwede pag hindi mag-workout everyday, friendship. Kaya bago siya pumasok sa work,
Workout.
alas singko kaya ang bao, bangon niya. Una pa siya sa akin.
Nagsuswimming ba siya?
Everyday, iba-iba yung ano niya, biking, tapos next ano, swimming, tapos jogging, gano'n.
Swimming.
Naluto na yung egglog ko, guys. Next naman is,
Iniinit ko na tapos na.
mag-iinit ng adobong chicken. True. O, diba? Hinalo-halo na niya. O, hanggang dito na lang. Paalam.